Ayan, good morning mga kabeshi. Ayan, magluto tayo ng adobong pusit. Ayan ang ating pusit. Magluto tayo ng adobo. Ayan, magisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ayan na, nilagay na natin ang pusit. Pusit tuna yan, ha.
Sa kasama pala.
Ayan, ang pusit na tunay.
Nangingitim.
Nangingitim. Yan ang sariwang-sariwa na pusit.
Pare, natalbugan yata ngayon si Gaga ni Batman.
Kagagaling lang sa laot. Ilang kilo kaya ere?
Natalbugan yata ngayon si Gaga ni Batman.
Tulo na dito eh. Doon kami sa
10 kilo man lang yung kanina.
Hindi ka umalis.
Ayan ang may huli. Shout out kay Gaga. Ayan ang isa.
Bukas na ang init na yan. Punta pa akong school. Ay, kakaregister na yun. Ay, Huwebes na pupunta ay.
Wala, may puro dagko na.
Inita, sabi ko ba tapag school?
Walang maliliit.
Kanina kay ano, malalaki ang kanila.
Man.
Yung isa, Kuya Roy, 1 kilo't kalahati, yun, no?
Wala, hindi pwede kasi nasa medical ako.
Dali pa naman yun.
Ano to pala sa
Kung ilang pa namin may dali mo ay.
Buhay na buhay pa ang pusit. Iba-iba pa ang kulay. Mag-iiba ang kanyang kulay.
Wala lang yun. Ngayon lang. Isang araw ba ngayon? Oh, dos, tres, dos, uno.
Kilaw.
Ito ang masarap kilawin.
Kinilaw.
Sawsaw lang sa dagat, tapos diretso kilaw, walang suka-suka.
Sakit na na.
Ilang kilo kaya?
Ocho. Abot, 7:30.
7:30.
Saka 2 kilo.
Magkaiba ang price.
Bahagyan. Maybe jis. Maybe media lahat.
Media.
Maybe media.
Labaw lang sila. Kalahati.
Ilagay nga mo din eh.
Labaw lang kalahati.
Hati sa labaw.
So, ay kasama daw na Batangas.
Sabihin mo sa labaw mo.
Media. Inom.
Ayan, malapit lang dito ang dagat. Shout out dyan! <laughs> Tawa siya. Ayan na, nagawa ng kawil.
Oo.
Eh, mangawil na lang daw siya. Ay, sa pusit. Tangkab.
Manangkab man kami.
Ayan.
Ayan.
Ang panghuli ng pusit. Pusit blinker yun ha, hindi yun pusit lumot. Ayan, kasi malapit lang ang dagat dito. Kati ngayon.
Kating-kati.
Hindi mo huli ito ngayon. Malaking huli ito yung pugita. Kahit ito maliit.
Ayan, pwede rin sa pamugita yan?
Oo.
Ah.
Makahuli ng pugita ito.
<laughs>
Makakahuli ng pugita ito. Ah, pinuha sa pusit.